Hello mga ka-spinners, welcome back to my channel. I'm Kuya Paul and this is my morning spin. So kung bago pa lang sa channel na to at hindi ka pa nakaka-subscribe, just simply hit the subscribe button at sama mo na ang notification bell para ma-update ka sa mga new videos na ipapalabas ko. By the way, gumagawa ko ng mga cycling related videos both for MTB and road bike. Naiwan na yata ako ah. So nandun na yung kasama ko, si Jmar Pau at si Terence. Kaya let's go!
Sing it up, mister. Yeah. Yeah, what I said, so, yeah.
Alright, so yun pala si Terence, tapos ito naman si Jmar Pau. So nakasama namin kanina. So in-invite namin. So taga Bacong raw siya si Terence, tapos si Pau naman is taga Dumaguete. Tapos nandito pala kami sa Barangay Duldul. Tapos dito naman is sa Dauin, tapos dito is yung sa Bacong. Bale boundary itong daan na to. Yun. So ganda yung lugar nila dito. Green na green. Tapos maraming puno ng siriguelas. Yan. So hindi ako nakapagdala ng action cam kasi makulimlim kasi kanina eh. Tapos yun. So ang good thing ng lugar na to is habang umaakyat ka is nakaharap ka sa Cuernos de Negros or Mount Talinis. So by the way, nandito pala kami sa Negros Oriental. Good. May na lang, Pau. Good. So yun nga no. So umaakyat pa rin kami. So nandun sa likod yung kasama ko. Hirap. So let's go. So malayo-layo pa to. Tapos hirap na na. Tapos bababa kami. Tapos ahon naman. So, actually ilang beses na ako nakapunta dito eh. Tapos ito yung same na lugar kung saan ako nabutasan ng gulong yung sa previous vlog ko. Yan. So reverse lang namin yung akyat. So we're going uphill. Ang hirap pala. Ang dali siya ilusong pero ang hirap na iahon. So yun.
Yung mga kasama ko sa likod. Yan. Hirap dito ah. Wow! Kunting bato lang, matatumba yata ako ah. Hirap. Hirap. Ang tala ni mo ang
Kani highlights ra nga kuan ning dark dark na green. Then nara pa bisagol nga kuan nga murag green siya. Then diri ko kuan ano.
kato yung kaning mong bike.
Oh. Mura akong i-design kay para mabagay ba kanang fork ana akong mabalhin. Mo green siya ba.
So, Jmar Pao, Terence. So, nasa semento na kami ngayon. Ah. So, yung araw, medyo mainit na. Kaya blur yung, parang blur kasi yung araw nasa likod kasi. Yan. Oh. Ang hirap mag-vlog. So, kinakamay ko lang pala yung cellphone ko ngayon. Kasi wala tayong chest mount. Tapos, hindi tayo nakadala ng, anong tawag doon? Action cam. So, last spot na ako. Ah. So, liko muna tayo dito. And let's do the trail. So,
Hi.
hi vlog. <laughs>
Hi, Len.
Ma! Ma! So, meron pala kaming ano, gangster sa harap. May sungay oh. Yun. So, di kami makaraan. So, Mo! Ma!
What we do here is go back, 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 back.
OMG. Merong ano dito, gwardiya.
Sunod ba? Okay na po. Fishing, fish.
Fishing is life.
<laughs>
Ano may paon itong tulingan?
Ito ano?
Isda sa ako yung ginama. Taga ko ang gama ni Ilocon.
Hindi siya ma-focus. Hindi siya ma-focus.
Nani? Pero nasi. Ay, rapala.
Ambo. Say hi pod, shout out ba?
Shout out diay. <laughs> Bayok-yok.
<laughs>
Asa na dagway turon? Shout out. Shout out.
Shout out.
May ginasuroy ng guro.
Gwapo kay diri oh. Ganda ng view. Wow, ganda ng view. Wow, ang ganda ng view. Sponsor na tug tubig, Jmar Pao.
Sir.
Kuya.
Kapoy na. Yun, bumibili pa siya din. Tahan natin. Jmar Pao.
Hi.
<laughs>
Shout out to the person that taking the
How's the ride, Pao?
very well and enjoying.
So, nandito pala kami ngayon sa Dauin Public Market. So, pauwi na kami. So, sponsor namin, Jmar Pao. So, meron siyang YouTube channel. Check nyo rin. So, tapos yun know, subscribe din kayo rito.
Ano to? Ano yan?
Kuya Paul.
Ano yan?
So, sinakol raw.
Ano na?
Unsa na sinakol te?
Oh, lanchis.
Unsa na siya?
Mais.
Photo na?
Mais na siya nga gi-steam sa kawayan.
Oh. Steam mais in kawayan, bamboo.
Doon mo. Atong pino nga mais sa mais.
<laughs> So, 9:50 na. Tapos na kami mag-trail. So, pasensya na kasi kulang yung footage sa mga trail. Kasi nga, hindi ako nakadala na action cam. Tapos cellphone yung gamit ko. But, yun, successful yung trail namin. Nakapag-chill na rin kami sa tabing dagat. So, be with nature. So, yun, kasama ko nga si Pao, tapos si Terence. Nakasama namin kanina. So, pauwi na pala kami ngayon, sir. So, may cyclist na dumaan yun, no? So, yun. So, pauwi na kami. So, that's all mga ka-spinners. And I hope you like this video. So, hindi ka pa nakakapag-subscribe, just simply hit the subscribe button at isama mo na yung notification bell para ma-update ka sa mga new videos na ipapalabas ko. Oh, parang malakas yung hangin ah. Hindi yata ito naririnig. But by the way, like, comment, subscribe. Peace out. Yo, let's go!